O baka meron pa kayo ng bra?
Sige, sige mo. Ay, alamat ng bra.
Ito na, alamat ng bra. Noong panahon ng mga taong bundok, sa tribo na Bidbid. Oh,
Na bidbid.
Na Bidbid. Ay, nabalik mo na naman, huwag mo yung pansinin masyado sa tribo na Bidbid. Ayan, sa tribo na Bidbid, ang lahat ng mga tao ay nakataples.
Kasi, siyempre, taong bundok.
Ayan, sa tribo na Bidbid, mga nakataples yan. Mapalalaki man o babae. Wala pa kasing batas noon na no indecent exposure.
Okay.
Pero okay naman sila at uh, maayos naman sila nga nakapamumuhay. Subalit napansin ng mga babae, partikular na si uh, Yodge Lick. Yun ang babae, Yodge Lick.
Yodge Lick.
Oh, Yodge Lick yung pangalan ng babae. Hindi na dito, Yodge Lick.
Kill. Killjoy! Killjoy!
Yodge Lick! Ano Killjoy? Yodge Lick! Eh, si Yodge Lick na yan, meron siyang vital statistic na forty-two, twenty-three, thirty-six.
Grabe naman yun. forty-two, twenty-three, thirty-six?
O, yun yung vital statistic, forty-two, twenty-three, thirty-six, na napansin niya sa tuwing lalapit siya sa mga kalalakihan o kaya ay lumalapit ito sa kanya, lumalaki ang mga mata ng mga ito, natutulala, hindi makapagsalita, hindi na makakilos na maayos, at biglang tumatayo ng diretso.
Oh, nagbigay eh. Ano, huwag kang turan ng turot, babarangay kita. Ay, santa na ako ah.
Oh.
Tumatayo.
Diretso sila nakatayo, hindi nga makagalaw, di ba? Ano ba?
Silang tumatayo ang lalaki.
O yan. Pero kapag umalis na si Yodsley, palayo, eh bigla na lamang magbabalik sa normal ang kilos ng mga lalaki. Parang uh, walang nangyari. Kaya sinubukan niya ulit lumapit sa mga lalaki. Laking gulat ni Yodslik nang manigas ulit ang mga ito. At tumayo ng tuwid na tuwid.
Tapos, oh.
Pero this time, parang tumutulo na yung laway niya siya. Yak.
Tapos, oh.
Bagay na hindi nagustuhan ni Yodslik dahil hindi naman siya pagkain. Eh bakit parang natatakam yung lalaki sa kanya? Isang bagay na napansin ni Yodslik ay ito. Kapag siya ay nilalapitan ng mga lalaking taga-tribo na Bidbid, ay tumatanghod ito ng matagal sa kanyang dibdib.
Dahil dito, napag-isip-isip niya na ang dibdib niya pala ang dahilan kung bakit kumikilos ng strange yung mga lalaki. <laughs> Nag-decide siya na mag-experiment.
Na, kinayod mo ulit, lumabas uli.
Tinakpan ni Yardstick ang kanyang dibdib gamit ang balat ng hayop. Okay? At nilapitan niya ang mga lalaking taong bundok. Laking gulat niya nang hindi siya pansinin ng mga ito at nagpatuloy lang sa kanilang ginagawa. Laking tuwa ni Yardstick dahil sa kanyang natuklasan. Dali-dali siyang umalis at ikinika sa ibang mga babaeng taong kuweba. At taong bundok pala. <laughs> Tama lang. At taong bundok pala siya. Yan, sinare niya yung kanyang findings. Magmula